Pumasok yung galing sa patay, tsaka yung may regla kapag gantong may mga pananim.
Namumula. Oo, namumula na yung
Namumula ho itong bunga. Tapos hindi na ho maganda yung kanyang ano.
lahat. Oo, hindi na. Pati mga puno niya.
So yung mga kawander, bago ako pinapasok ni Tama Red Alert si Kawander.
Wala.
Ayan. Kasi bawal daw pasukin to ng galing sa may patay o di kaya yung meron kang buwan ng dalaw.
Patay. At galing may regla.
Kasi hindi raw po nagiging maganda ang bunga. Totoo ba talaga yung kuya?
Totoo yun.
Totoo? O yun mga kawander, nakaano tayo ng tips ngayon na kapag po tayo ay may halaman na nakatulad itong gulayan, bawal pong pasukin ng galing sa patay o di kayong may red alert.
Automatic na yun. Alam mo ito, alam mo nini ito yung pinos ni
Hello mga ka-wonder! Welcome to my channel! I'm Arlene A. Signo, aka Ka-Wonder! So mga ka-wonder, for today's video, nandito po tayo ngayon on the way papuntang Caluangan, Magallanes, Cavite! <laughs> Ayan. So yung mga ka-wonder, may pupuntahan po tayong lugar. So, kung bago po kayo sa aking channel, please don't forget to subscribe my channel, Ka-Wonder Arlene A. Signo, and don't forget to click like, share, and comment na rin po kayo. And syempre, don't forget to click the bell button para po updated po tayo sa aking new upload at syempre ma-notify po. Ayan. So yan mga ka-wonder, sa mga pagkakataon pong ito, patungo po doon sa ating pupuntahang lugar. Ayan. At medyo rough road po, maputik dahil po tag-ulan ang season ngayon sa aming lugar. So ayan, naantok na yung mga kasama namin. Ayan. At medyo nagulat po kami dyan. Alam nyo bakit? At ayun!
Laki, kulay puti.
Meron palang baka na nakaharang. <laughs> Ayan, malaking baka or cow. Mwah! <laughs> At yan mga ka-wonder, nakita niyo po ang greeny na paligid, di ba? Tapos medyo cloudy. At ayan, maputik, syempre dahil maulan. Ayan. At alam niyo ba mga ka-wonder, yung mga puno na yan na sumasagi sa sasakyan, bayabas yan ha, may bunga pa. <laughs> Ayan, napakaputik ng daan mga ka-wonder. Medyo nag-i-slide dyan yung gulong ng aming sinasakyang owner. Ayan, maputik. So ayan, tuloy lang po ang paglarga ng sasakyan hanggang sa patutunguhan natin. Ayan, buti nga po wala pong ulan ng mga sandaling yan, hindi masyado malakas ang ulan, ambon-ambon lang siya. So, ay malapit na po tayo mga ka-wonder sa pupuntahan po natin. At ayan, makikita niyo po ang kapaligiran, maganda at maraming mga tanim na saging. Ayan, at maputik pa rin. Patuloy lang ang pag-arangkada ng sasakyan natin. Ayan, arangkada, ano. Ayan, at nakita po natin ang kapatagan na araruhan na sinasaka ng ating pupuntahan na si Kuya Danny. Ayan, at mga paligid dyan sa gilid, sa bandang gilid naman po mga ka-wonder, may mga tanim dyang sugar cane. Ayan, at mga saba dun sa mga pagitan ng sugar cane na yan. Nakikita niyo pong sugar cane na yan. Ayan. May mga saba dyang saging na nakatanim. Ayan. At maputik pa rin po mga ka-wonder. Patuloy lang sa pag-arangkada ang sasakyan ng aming sinasakyan. Patuloy lamang sa pag-arangkada. Ayan. At mahigpit ang pagkakahawak ko dyan ng cellphone para hindi mahulog, mga ka-wonder ko. At ayan mga ka-wonder, malapit na po tayo sa ating patutunguhan. Nakikita nyo na po yung mga balag na yan ng sitaw. Ayan. Diba nakakatuwa pong tignan pagmasdan? At sobrang napakasino po ng paggawa. At napakarami rin pong kawayan ang inilagay dyan. So ayan mga ka-wonder, malapit na po tayo. Bababa na po tayo. Ayan, nandito na po tayo sa ating destinasyon. Sa bahay, sa munting bahay ni Kuya Danny at sa kanyang munting taniman ng sitaw na gulayin. Nakita niyo na po ang mga balag. Ayan.
Wait, wait, huwag kang mangangagat. <laughs> Ah, di ba? Chuchu, paraan.
At ayan mga ka-wonder, nandito na po tayo at ako'y nagulat nang bigla na lang akong tanungin.
Wala ka ba regla?
Wala ho.
Oo, pasok tayo.
Ang ganda oh.
Naprabi ko na yun.
Oh.
Wala ang pinagkikitaan ko talaga.
Napakaluang, ang daming kawayan.
Ha?
Karaming kawayan ito.
Abay, oo, hindi malaki ang gasto.
Oo.
Bili, upa. Lahat ng patrabaho ko, bornal. Ito tanim ko ng August 17. Ito.
Oho, August. Ay, bagong ano lang.
O, bago tayo.
Bagong tanim na sitaw. Ayan mga ka-wonder, ang dami sitaw.
Lahat yan ano, nagkatiltil mag ano nito.
Ganyan. Oo.
Pagka hindi ka marunong, sasabi mo, kailan na nahimay sa ako, kailan na ikabit sa isa?
Kaya nga ho.
Oh.
<laughs> Kailan nga nahimay pa yan sa ako na yan?
<laughs> Hihimayin. Tapos ikakabit mo ni isa. Yan ang trabaho na iyong tatay.
Mm-hmm.
Nagulay-gulay na lang. Hindi na makatrabaho ng maayos. Matanda na. Puno niya.
So yung mga ka-wonder, bago ako pinapasok, tinanong nyo muna ako kung may red alert ako. <laughs> Wala namang red alert si ka-wonder. Ayan. Kasi bawal daw pasukin to ng galing sa may patay o di kaya yung meron kang buwan ng dalaw.
Pagka galing may regla.
Kasi hindi raw po nagiging maganda ang bunga. Totoo ba talaga yung kuya?
Totoo yun.
Totoo? O yun mga ka-wonder, nakaano tayo ng tips ngayon na kapag po tayo ay may halaman na nakatulad itong gulayan, bawal pong pasukin ng galing sa patay o di kayong may red alert.
Sabi ko talaga yun. Automatic na yun. Alam mo ito, alam mo nini ito pinas ni Tutoy, ni Chad.
Aha. Oh.
Abot na ito na ibang bansa eh.
Wow.
Oo, tinatanong araw kung ganong kalawak ang gulayan ko.
Oho.
O, kita mo, may nagtatanong kung ganong kalaki.
Mm. So yung mga ka-wonder, itong farm na to ay nandito sa Magallanes. Yan, kung nyo pong Magallanes, Caluangan Magallanes para po sa inyong kaalaman.
Caluangan, Magallanes.
At ito po si Kuya Danny, ang kapatid po ng aking biyanan. Siya po ang nangangasiwa at kanya po itong halamanan. Sitawan. Ito po ang pangkabuhayan dito ng mga
Farmer Association.
Ng
Nagtatrabaho, magsasaka ang magtanim po ng gulayin o mga gulay na ganito po talaga.
mga gulay.
Napakalamig po ng kamay nila sa paghahalaman, lalo sa mga gulay. Kaya ang gaganda po ng kanilang tanim.
Tama ito, hindi pa binubomba ito.
Oh, tsaka ito po mga ka-wonder, organic na organic yan kasi hindi po yan nakakatikim ng insecticide.
Ranas ng
Yung natural lang po, yun sabi po ni Kuya Danny, yung pausok lang po ng damo na dayami. Yun lang po ang ginagawa niya dito.
damo.
Yung kanyang sekreto para po hindi magkaroon ng kusem kung tawagin, yung naninira ng bulaklak ng sitaw.
At saka, kahit araw-araw, mamitas ka, hindi baka apekto sa nabili sa pagkain.
Oh, ayan po. Kahit araw-araw po raw pong mamitas.
Wala nang hindi nagbobomba.
Oho, yun.
Sa usok lang.
Iwas po talaga sa insecticide kasi po, syempre, yun ay may talab din sa mga gulay natin kung malimit po talagang gumamit ng insecticide.
Iwas sa sakit. Oo. Pag binomba ng binomba, ano yan, ano sa katawan ng tao yan.
Pag binomba ng binomba, no ho. Oho, tsaka kasi talab din po sa gulay kay kapag may insecticide na gamit.
Kaya mo, ano mo, kay tatay, usok, pausok lang.
So ayan mga ka-wonder, organic na organic to. Kaya kung kayo po ay gusto rin maghalamanan ng kagaya nito, asiguraduhin po natin na hindi po tayo matatalo sa pagod, hirap at sa puhunan.
Oo, yung saka yung sakit, wala makukuha.
Oho, make sure na meron po tayong kaalaman bago po tayo magtanim ng mga gulay na ganito kaluang. Pero kung backyard gardening lang po at panggulay lang natin, pwede na yung mga mangilan-ngilan. Pero kung ganito po kaluang na tayo po ay mamumuhunan talaga ng malaking halaga, make sure na hindi po tayo malugi. At maibalik po ng labis-labis at siksik-liglig na umaapaw. Ayan.
Tama, pati mga ano yung mga puno, ha, bunga yan. Saka nakakita ng halaman ng mga puno, namumunga hanggang sa lupa.
Oo.
Dito la, sa tatay mo, makakatagpo ka ng ganyan. Sa ibang naghahalaman, hindi, ano ba yan, hindi kayo niya.
Mm.
Sa ibang magugulay.
Oo.
Pero sa akin, hanggang sa itaas lahat.
So, yun mga ka-wonder, ang daming bunga ng sting beans kung tawagin. Ito po ay sitaw. Sting beans. Oha. Oha.
Namimiti, hindi ano, hindi yung sisigwahin.
Oo.
Diyan ka lalo to, oo, diyan kaya matutuwa hindi lalo.
Marami talaga nalong bunga. Mm. So yung mga ka-wonder, ang lakas po ng hangin ngayon kasi ngayon po ay may panibagong bagyo na naman sa Pilipinas.
Ay, nakapasok na daw.
Oho, ayan, kaya makulimlim po ang panahon ngayon. Ayan.
Tawagan mo yung iba para maghakot.
Oo, sige po.
Tumawag ka doon.
Oho.
Kahit isa, dalawa.
Ah, sige ho. Ayan. So mga ka-wonder, balik muna tayo doon at magtatawag tayo ng mga kasama natin para magdala nito at magdala ng sako. Malay mo, mapuno ang sako ng sitaw. Ayan. <laughs> Ang dami na oh. Oh, ang ganda. Asan na ako? Ay, diretso lang siguro. Oh, Wonder, dami nang napanguha oh.
Mga pitas yan. Ito nini ang mas maluwang. O, kita mo.
Ito pa oh, ang dami oh.
Ito, bagong tanim. 17 ng August, tinanim. Ito, nini, aabutin ng mga February.
August 17 tinanim. Oo.
Kamahalan ng ulay ng gulay.
Oo, yun. Saktong-sakto.
December, bagong taon.
Wala ho kayong tanim na kamatis?
Ayan, nagtanim ako dito.
Oo.
Talong.
Talong.
Namunga din yan. Nagtanim nini ako ng pakwan.
Oo. Wow, pakwan.
Enero, nakapagpalaki ako, nakakapagpa-6 na kilo. Ang laki, tag-araw yun.
Oho. Oh, isa lang ho yun?
Ha?
Isang piraso, 6 na kilo?
Oo!
Ang galing, ang laki ng pakwan na yun.
Ay, naku. Yun ay tanim ko nini yun ay pinangainan ng bagong taon.
Oo.
Uwi ng iyong pisa ng anak ko, yung si Gerle, nasa Naik. Sabi ko, inyong ipunin ng butot, aka itatanim. Saka melon. Awa ng Diyos, nini. Napalaki ko ang bunga.
Ang galing ano.
Ay, katag-arawan, hindi na umulan yun.
Malamig ho yung kamay niyo sa paghahalamanan. Ang galing. Tsaka ang ganda ho kasi ng lugar dito, yung lupa hindi siya acidic.
Alin? Hindi.
Kaya maganda ang ano,
Nasa nag-aalaga nila yan.
mga tanim.
Nasa nag-aalaga. Sa nagtatanim. Ito mas malaki kaysa doon. Ito mahigit kalahating kilo. Yun wala pang kalahating kilo.
Ah, yung nandun sa dulo.
Yun namumunga. Ito mahigit kalahating kilo.
Oo.
Kaya oh, hindi nini ha. Kung iisipin mo kailan ni tatay na ikabit siya isa ang sako.
Oo nga. <laughs>
Oh. Kami pagtsatsaga ng anini ng iyong lolo. Awa ng Diyos. Eh, kaya na may kumikita.
Mhm. Ganyan ho talaga. Pag may tiyaga, may nilaga.
Abay, kung hindi naman ako ni ano eh, wala naman pag-aanihan. Ang saging kakaunti.
Wala na ho kayong tanim na palay ho.
Eh, hindi na mauso ng pagpalayan dito. Hindi katulad na.
Ayun nga ho, pati ho din ho doon sa amin ngayon.
Simula nung magtubo, wala nang nagpalaya.
Oo. Wala na rin nagpapalayan doon. Siguro kung may nagpalayan, baka mangilan-ngilan lang.
Ay, hindi, kung meron dito magpapalaya, sabi ko nga, kung may magpapalaya mga dalawa, magpapalaya na ulit ako.
Kayo rin magpapalayan din.
Eh, wala na.
Oo.
Nagkaroon na, ano nga yung tubuhan.
So, ayun mga ka-wonder, nakaready na rin ang aking hininging luya. <laughs> Oh, ha? Luya pa more.
Pagtingin nyo na maganda yan.
Ayun, dati sa inyo na. Wala. Oh, baby. Ate na.
Sino?
Bago sweldo yan.
Halaga 50 daw
Sino?
Bago sweldo yan.
kanya.
Oo.
Bago sweldo yan.
O pala eh.
Wala na daw. Ay, hindi ako na.
Magkano ba?
Ay, ako na. Kung pinag-aano nyo.
Ito. Ay, nakaw.
Oo, ito mo ayaw ko.
O, Joe, kuha na.
Para kang hindi mo tigay.
Yan, mati na mga tatlo sa mag-ina. May ano yun at nanay dyan eh.
Tuwan-tuwa si Nini.
Oo nga, ang ganda nga ho doon.
Eh, si Juan, yung kasama nyo.
Si ano?
Eto, sino ni Manuel?
Kuya kay Mami. Hindi daw ano. Bukod na iyo.
Ha, oho.
Bukod mo na iyo. Bukod na raw.
Bukod na ho. At pagbaba, eh, magkabukod naman kami. <laughs>
Kala ko kasama si Ian eh.
Oh. <laughs> Ayan, thank you, thank you po kay Kuya Danny. Ayan.
Hindi raw manok. Ay, sira pala ito.
Ayun.
Abay.
Ayuda.
Sabi, tumawag na kanina eh.
<laughs>
Tumigil siya kung wala na tayong doon.
Di ba na magandang huli?
Sting beans or sitaw.
Dalawa daw yun.
Love it.
Dalawa.
Kadami!
Isa raw kay mo.
Wonder magpapatuka si Kuya Danny ng mga chicken. Native chicken. Ya. Tik, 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 ya. Tik, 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 ya.
Nakahalata din ang manok pagka marami tao.
<laughs> Huhulihin siguro kami, baka magkakatay. Kakatayin kami. Tik, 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 ya. Ayan. Tikya. Tik, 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 ya.
May nasa babaw na dati na nang gagawin yan. Ang bali.
Nakarami na po yung barako. Hahaba po. Yung barako.
Sa gitna ng nilagyan ng puno, pati barako, kasama sila nag. Lagyan namin, kabila. Mga kapalang kahoy na kailangan.
Barako yun.
Oo. Amin, hanggang doon pa amin,
Bunga yata.
wala na. Luma yun, yung niyayakap ko. Oo, hanggang doon pa amin. Kaya,
Hindi ba ako mapakain ng
ayaw lang. Kaya pagtagalan dito, magkasarap dito.
Sige.
Pinalaki ko doon. Galing ng mga taga Maynila. Kaya kumuha na kaya
Payat!
ba, pag ito babae, ano man eh. Mga 70,000 na rin. Wala. Dumaan na lang ika kayo, dumaan na lang.
Patas lang yan. Hindi, daan na raw yun, no. Oo, mabait. Mabait lang.
Sanay na.
Pangil na.
Doon na nakatali sa kapraso ganun kalaki, oh. <laughs>
Sige, sige.
Kahit kasi ganito mga itali, hindi na makakawala eh. Kakain na yung kapit-kapit.